Magandang umaga po. Kamusta po kayong lahat? Kamusta po yung biyahe nyo kahapon? So ngayon ay Friday. Last day of the month na po tayo. At tinanghali tayo ng konti. <laughs> Mag alas 8 na po. Wala pa tayong earning, zero, pero kahapon maganda yung biyahe natin, no? Minsan pagka masarap ang matulog, mahirap, narinig ko na yung alarm eh. Inano ko lang ng konti, balik ako sa tulog, okay lang yung ganun, bumabawi. So ngayon, bago po ang lahat, please like and subscribe. Masaya na po tayo dyan. At binalik yung ano, sa incentive, binalik yung, ito yung kahapon, no? Yung past. Dalawa pala nakuha natin kahapon at saka yung Wednesday. So binalik pala sa, binalik sa 520, 12 rides ngayon. Okay, so mag-start na po tayo. Pero pa tayo. Start na tayo. So ganun ulit yung target natin. Up. Verification. Okay. Okay, looks good. So ganun ulit yung target natin. 5K plus incentives. Okay, meron pa tayo 95 range. So wala kasing malapit na ano eh. Walang malapit na ano dito. Walang malapit na sa Sea Oil. Mas gusto ko yung Sea Oil na gasolina eh. Okay, rolling tayo. Wala na atang pasok sa school ngayon. Tsaka marami atang wala nang pasok sa work kasi pag ganitong oras, pagka mag-on ako malapit dun sa parkingan dun sa amin, may booking na agad eh. So nakapag-rolling na ako dito sa may parkway. Diyan na baha yung sasakyan ko last year. Wala pa rin. Oh, may nag-aabang ng isang Grab oh. <laughs> Ano, walang pasahero? <laughs> Okay. Rolling tayo, rolling. Rolling tayo pababa. South tayo. Sinandoon yung business sa may Makati. Sa Makati naman, anytime yun dyan eh. Kahit anong araw, kahit anong oras, di ka talaga masisiro dyan.
Wala pa rin. Nandito na ako sa may Bansalangin. Wala pa rin ano. Wala pa rin booking. Bansalangin. SM na yan dyan sa tapat oh. Hinto muna tayong sandali dito. Sandaling sandali. Baka may hagip dito eh. Pag may mag-booking dyan sa may, kasi malayo ang ikot pag may mag-booking dyan sa grass. Oh, mahina nga. Okay lang. Ayun. Inabot na ako dito sa may Farmers Plaza oh. Doon, dito lang ako nabukingan. <laughs> Grabe, katumal. Ibis Style. Dito sa Ibis Style, 327 papuntang Bagong Taon, Pasig. Aba, ano? Bagong Taon? Ngayon ko lang narinig to ah. Usually naririnig ko Bagong Ilog eh. Pasig. Meron palang Bagong Taon dyan sa Pasig. Ito na ang Ibis Style. Walang ka-traffic-traffic ah. Ito yung pinaka ano, baga isa sa pinaka matraffic na lugar dito sa ano, sa Pasig. Tapos walang traffic. Parang nakakapanibago. <laughs> May nakuha tayong isa. Bag. Pilapil Street, San Miguel, Pasig. Papuntang Golden Globe de La Paz. Pasig din.
No, it's not
Down. Somewhere in touchdown somewhere in Pasig. Hindi ko alam tong lugar na to. Ah, Grassland. Grassland Bracy. Ngayon lang ako naka ano dito. <laughs> Ngayon lang ako naka biyahe dito. Okay. Labas tayo. Nakadalawa tayo. Nakadalawang booking. Nandito na tayo nakakuha ng ano, Pasahero dito sa may Park Chateau, sa may Ortigas Center. Ito, Park Chateau. Pangatlo. At least nakatatlo pa tayo. <laughs> 6 9:46. Pababa pa lang daw. Parang ano eh, Korean yung nakalagay. Ayan, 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 ayan sila. Yun. Nakakuha tayo ng ano, pang-apat. <laughs> Dito sa may Discovery Suites. Papuntang Trinoma Mall. So, biro mo yun. Plus 8 na tayo nag-umpisa.
Passenger is sharing their location.
Nakaapat pa tayo. Anong oras na ba tayo nakakuha ng ano? 8:30. Malamang mamayang hapon, dadami itong pasahero mamaya siguro. Marami nang lumabas. Pero, may chance pa tayo. Pagka hindi ito i-cancel, halimbawa maka-apat tayo, may chance pa natin. Kasi 12 lang ngayon eh. Binaba ulit eh. Binalik sa 12 kahapon 13. Ngayon ginawang 12 ulit, 5:20. So may chance pa tayo. May chance pa tayo mamaya. Nice, nice. Papuntang ano to? Papuntang Trinoma. Magkano? 200 cash. Let's go! Touchdown dito sa may Trinoma. 10:24 na po. Mag-breakfast muna tayo. May lang kanina ng dalawang sliced bread. Meron tayong 718. Hindi masama kasi nung oras na tayo nag-umpisa, tapos naka-apat pa tayo. Check natin. 4. Tama. Apat. Anong nangyari? Bakit meron tayong ano, complete one ride? Bakit may kinancel ba ako kanina? Parang wala naman akong kinancel kanina para merong one more ride na ano. Kailan kaya to? Malapit na sa amin to eh. Doon na lang muna tayo kakain sa may Shorthorn. Kain tayo ng Paris. Overload Paris. Masarap yung Paris doon eh.
Ito na tayo sa Calle Paris.
Ano to? Only rice ko?
Ito sa may Shorthorn.
Pinakamatapat ito, maging ang mga kadugo ko ay nagsimulang lumayo sa akin.
Anli.
Ang mga kapatid ko ay natakot nang malamang may nakakahawa akong sakit.
Ano po?
Ang tiyuhin ko naman ay mas ipinamukha lang sa akin na wala talagang saysay ang buhay ko dito sa mundo.
Tawag nun?
Hanggang sa ngayon ay naaalala ko pa ang komento niya sa murang edad ay kung hala ka ng Diyos ay
Ang tawag nun? Kaya boss.
nang pagpatuloy at tila ba hinihintay ko na lamang ang katapusan ko.
Meron kayo? Yun lang po. Bulalo tayo ngayon, bulalo.
Wala naman na akong magagawa dahil sa ginawa ni Jason ay wala na iba na may gustong tumanggap
Special. Ay, only rice yan.
Ang only rice po, 140.
sa akin sa trabaho.
Ha?
140 po yung only rice.
Ah, sige po.
Hanggang sa muli kong naalala si Mang Conrad at kung
May sili ba kayo?
Sili na po ba?
Oh, yung sili na ano.
paano niya paulit-ulit na sinasabi na nakikita niya ang sarili niya sa akin.
Yun, oh.
Hindi na lang po kayo doon.
Okay po.
Naisip ko na paano kong gawin tapos mabalitaan ang sakit niya.
Ito na.
Doon ay binahagi niya sa akin ang plano niya na gusto niya kaming kunin sa Baguio kung saan siya kasalukuyang naninirahan.
Yun, oh. Yan natin ang ito maganda dito, maraming ano. Maraming sibuyas. Yan, oh. More sibuyas. Natin ng garlic, chili, kalamansi, sili. Yun, oh.
Ay, ano? Tulog na ba siya?
Oo, bagsak na si Uncle.
Maraming tao, huwag kang magising.
Hindi na magigising yun kasi lasing na namang umuwi eh.
Nakahanda na ba yung mga gamit niyo?
Ah, maraming tao.
Oo, kuya. Saan ba kasi tayo pupunta? Aalis na ba tayo rito?
Maraming tao, huwag kang magulo.
Lilipat tayo sa Baguio.
Baguio? Saan naman tayo titira doon?
Ah.
Dumaan siya.
Kay Ate Lala.
Si ate?
Puki mo, hindi ko natulak.
Alam mo na kung nasan si ate?
Nakausap ko siya nung Huwebes.
Lambot.
Punta ka dito.
Nabalitaan niya yung tungkol sa sakit ko. Nabasa raw niya sa Facebook.
Bakit hindi man lang siya nagpakita sa amin?
Huwag ka nang magalit.
Gaga ka ba?
Hindi siya nagtagal dito.
Dumaan siya.
Ayaw raw niya makita si Uncle Arnold eh, kaya saglit lang siya.
Dumaan.
Sinabihan niya lang ako na mag-impake tayo tapos susunduin niya tayo
Punta ka dito.
Sarap.
ngayong gabi. Basta dalian mo ha. Baka maiwan tayo ng bus papuntang Baguio eh.
Ito,
Baka naghihintay na rin si ate sa atin sa terminal.
bone marrow.
Sige, mabilis lang to.
Huwag mo nang habaan ha. Pwede na yung maiksi basta makapagpaalam ka.
Biniyak talaga nila, oh.
Pagpatulog ng gabing yon ay nagsimulang magbago ang buhay namin.
May nabili nga pala akong ano, lagayan ng cellphone. Magnetic. Integrated folding, double handle. Tingnan natin. Oh, unboxing. Ito na siya. Oh, okay. Suction daw eh, suction. Ito. Tapos, ito yung magnetic. Tapos, ito yung may dalawang ano siya. May dalawang ring. Dikit natin. Ito yung ano. Ito yung ilalagay mo sa likod ng, kaya siguro merong ano to, butas ito kasi pag merong sensor dito sa likod. Ayan. Kagaya ng isang cellphone ko. Ito, isang cellphone ko, meron siyang ano sa likod, oh, may sensor. Yan, pwede to. Ito wala, sa side lang to eh, itong Samsung ko. Yan. So, yan. Ang suction nito, tingnan natin kung madikit itong suction. Op. Lagyan natin. Ay, hindi. Pang plastic lang siguro to. Ah, pang salamin. Dito sa salamin. Op. Ah. Ah, pang salamin lang. Madikit. Madikit na madikit sa salamin, no? Yun. Pang salamin lang siya. Tapos lagay mo dito yung, idikit mo to sa cellphone. Pwede na. Okay. 4:52 na pala. Meron pala akong hinatid dito from doon sa may Target. Papunta dito sa may Tipas. Grabe ang traffic. Kaso lang, before 5 minutes before ano eh, na technical ako dun eh. Before 4 na na-accept ko. So nung pagpasok dito, grabe, kumakahalos isang oras din. Tapos grabe ang traffic dito sa ano, itong Tipas Taguig, parang hindi siya ganun advisable nga kukunin itong ano nito, anak ng toko, tumawid. Parang hindi advisable kumuha ng ano dito. Yan no, itong area na to, itong grabe ang ano, sikip.
Mula kami doon sa kabilang side kanina, pasok dito. Kumakain din ng mga halos 30 minutes. Yung kinuha kong, yung nirecord ko pala kanina, slow mo. Kaya hindi ko na ano, dinilit ko na. Ito, Pasig na ito eh. Grabe itong lugar na to. Ito. In-off ko muna yung apps ko kasi parang hindi ano yung may pumasok din doon, 2 drops doon din sa loob ng Tipas. Sabi ko, wala. Kasi doon sa may sementeryo doon eh. Kaya nagbuhol-buhol na yung traffic. In-off ko muna yung ano, apps ko. So, yung second half ng ano natin, wala pa tayong <laughs> ayan oh. Naka-blue yan oh. Kailangan bumiyahe ng apat daw para ma-qualify. Kasi kinancel ko yung ano eh. Kinancel ko yung doon sa loob eh. Wala na, sure. Sure na tayong hindi natin makukuha pagka ano. Ito na, wala na, ano na to. Tagilid na rin tayo dito kasi ano pa eh, 8 pa. Dito pa tayo sa Pasig. In-off ko muna. Sigurado tayo pagka i-on natin to, babalikin tayo dun sa may bandang Tipas. Eh, tapos na ang laban. Hindi ano, hindi advisable dun sa loob. Update muna tayo ng ating earnings. Meron tayong 2,200. Okay, let's go. Mamaya natin i-on. Medyo hindi maganda yung pagkakatimpla. Napunta tayo dito sa traffic na lugar. Sabi ko na nga ba eh. Pumasok. 19 kilometer. Talaga. Ayaw talagang ibigay. Siyempre, huwag natin tanggapin yon 19 kilometer. Mamaya, pagkatapos ng incentive, tanggapin natin yon kahit 100 kilometer. Traffic yung ano, C5 A-Road. Papuntang ano yan? Papuntang Kalayaan. Ingat-ingat dyan. Ayan oh.
Grabe ang traffic dyan. Huwag tayong kumuha ng dadaan ng C5. Kung hindi, sagupa natin yung traffic na yun. Balik tayo dito sa ano, BGC. Biglang nagiging traffic ano. Naglabasan na siguro yung ano. Naglabasan na yung mga truck. Kanina walang meron tayo nakuha. Park Triangle Corporate Center to Shopwise Circuit. So sa circuit pa Makati. Mas okay yon banda doon kaysa ipasok ka dyan sa bandang Pateros, Pasig, Taguig. Eh, matindi dyan. Okay na yung bandang ano, bandang matatawag natin ang bandang West. Strategy lang. Touchdown tayo dito sa may Ayala Circuit. Oh, may sumunod Circuit 2. Saan siya banda? Aglipay Street, Mandaluyong. Ah, okay. Okay pa yan. 100. Cancel. Hindi siya dumating. 5 minutes na. So, babayaran tayo nun. 9 kilometer, masyadong malayo. Yan. May pumasok pa 9 kilometer. Malayo yan masyado. Ano lang tayo, 5, 5, 6.
Is sharing their location.
Ito, may pumasok, cash na naman. Cash yung kanina eh. Tapos, wala. Sa kabilang ano naman, sa main ano siya. Sa mall entrance. Main mall entrance. Saan ba to? Ayala Mall, saan siya papunta? Kabayanan, San Juan, San Juan, San Juan pa rin. Malapit naman sa San Juan ito. Next, pangatlo natin, puro cash ah. Dito di Sampaloc. Sampaloc 2. Saan ba to? Tomas Morato. Ah, papunta sa amin. Malapit. Sampaloc to QC. Let's go. 200 pesos. Yes.
Pangatlo natin. 3 of 8. 3 <laughs> of 8.
Passenger is sharing their
Kinancel pa. Kinancel. Ang pumalit. Wow. Sige. Bima pa. Okay. Pinalitan, pinalitan. Vmapa 2. Oops. San Juan. Ah, okay.
Passenger is sharing their location.
Fine, fine. It's okay, it's okay, it's okay. Grabe ang traffic ngayong ano, ngayong gabi. Yung book na napupunta ano, binibigay sa akin. Lugar talaga na mata-traffic. Na, in-off ko muna yung apps. Dito na sa Tondo, mahirap baka papasukin tayo doon sa ano. Papasukin tayo sa sobrang sikip. Gasgas ng ano natin, sasakyan. Ito pa lang. Okay lang. Sobrang traffic. 3,000 pala yung earnings natin. Ah, dali ito sa traffic. It's okay, it's okay. Panalo si Grab. <laughs> Panalo si Grab ngayon. Hindi na natin makukuha yung ating incentive. Tsaka ayaw kong buksan yung apps dito sa ano, dito sa may bandang Tondo area kasi mahirap na, papasukin ka dun sa loob. Gas-gas ang kalaban dun eh. Daming motor. Off mo na, mamaya na tayo mag-on pagka medyo maayos na yung area. Ayun, nandito na tayo sa may, actually, nandito ako sa may Malabon eh. Papauwi na ako. Tumigil ako kanina. Tumigil ako kanina sa ano, sa traffic kaninang hapon. Doon napunta ako sa may Pateros. Grabe ang traffic doon. Na ano ako, na parang nalulula ako sa traffic, di gumagalaw. So hindi natin na-meet yung dalawang ano natin. <laughs> Hindi natin na-meet yun, hindi natin nakuha yung incentive at hindi natin na-meet yung 5K. Kasi 3.7 lang tayo.
Grabe. Na ano ako, naubos yung energy ko doon sa ano, sa traffic doon sa may Tipas, Taguig. Papahinga na ako kasi nung pumunta na ako ng Makati, matraffic na doon, papunta doon sa may dumadaan sa sementeryo, doon sa may may ano pa, may trick or treat, may ano pa, parang tawag nito, doon sa may iniwasan ko rin yung traffic doon sa may poblasyon. So, yun, hindi naman tayo lugi. Eh, pwede ko namang itodo kanina pero ayaw ko, wala nang ano, parang nauubos yung energy ko, nadi-drained. So, yun na lang po at maraming salamat. Bye-bye!